Sa number two, mga tenant sa Manokan Country ginapaabot nga makaplastar na sa mga gintukod nga mga tent sa madason nga semana antes pa man ang pagpangudal sa S M Prime Holdings Incorporated. Naplastar na karon ang mga tents nga magaserbe extension sa mga tenants sa Manokan Country sa Father Ferrero Street. Gani ginapaabot ni Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse ang konseho, nga sa madason semana makasaylo na sa mga tents ang mga tenants antes sang pagpangudal sa S M Prime Holdings Incorporated sa, sa daan nga manukan. Naga-operate ng temporaryo nga manukan sa parking area sang mall. Ugaling bangod magamay ang lugar, ginpakamaayo sa Bacolod L G U nga mapatuman ang road closure sa Dalan Ferrero nga sarang nila maggamit sa negosyo kung masugura na ang pagdemolish sang daan nga manukan. Magluwas sa tig twenty thousand pesos nga financial assistance para sa mga roll-up door sa mga tenants, personal nga nagpain sang five hundred thousand pesos nga pondo si Mayor Albee Benitez para sa mga food vouchers agud mabuligan ang twenty-four ka mga tenants nga apektado sa natalana nga demolisyon. Paagi sa Joint Development Project sa Bacolod L G U, upod man sa S M P H I, ginatuyo nga ma-develop ang three hectare property sang syudad sa reclamation area. Lakip na diri ang Manokan Country.
Nag-okay man sila nga kung ara ng tents, makaplastar sila additional seats, no? Kay ti, kulang gid man dito, gamay gid man ang seats dito sa ang capacity, wala seating capacity dito sa may S M. So, di mo na nga nag-ayo sila nga butangan sila diri sa extension abi nila. Pero once ara na ang, ang tent set up na, uh, nag-agree na gid man na sila yang uh, pwede na sila sirhan.